Ito po yung mga malunggay na ipinasok po natin dito sa loob ng basement. Ayan. So dahil winter po ngayon dito, ayan, nagpasok po tayo ng 1, 2, 5 puno ng malunggay. So ngayon po may mga dahon na po siya. Actually pwede nang gulayin tong mga ganito. Yan o. May dahon na siya. Yung iba naman, ayan, nagkakasanga na. Ayan. So sa loob po ito ng basement ngayon dahil winter po sa labas. Ayan. Ayan. May mga, ito wala pang dahon. So yan, dati nung umpisa, ganito po siya. Yan, wala po siyang dahon. So may dahon yan, kaya lang pinutulan ko po nung pinasok po natin dito sa loob ng basement. Ayan. Tapos, ito, nag-start rin po siyang mamulaklak, ay mamulaklak. Magka-dahon, ayan po, oh. Ang isa sa taas. Yan. So, nasa 2 taon na. Yeah, siguro, oo, 2 taon na itong ating malunggay. So, dwarf yan, hindi siya tumataas, ganyan lang siya ka taas niyan, puro na po siya sanga. Yan, oh. Ito, maganda na rin ito, ayan, oh. Dalawang klase ito eh. Ito, kulay ano to eh, pula yung stem nito. Ayan. Pula yung stem niya, ito green. Ayan. Marami to nung nasa labas pa, kaya lang nung pinasok ko dito, pinili ko lang yung mga matatibay, yung mga malalaki na. Kasi yung iba nilipat ko dun sa harap nung garden natin noong summer kasi wala tayong space. Tapos yun, maganda naman ang tubo niya, kaya lang hindi ko na siya nailipat doon sa paso kagaya nito. Sa pot lang to eh. Ito pa rin yung pot simula nung pinatubo natin dito sa loob. Ayan oh. Malaki na yung ano niya eh. Malaki na po yung kanyang puno. Ayan. So dito lang siya sa loob hanggang sa umabot po yung spring at summer para mailabas natin po sila ulit. So nawawalan siya ng dahon pero bumabalik naman po siya kahit nasa loob lamang po ng basement. And isang grow light lamang po yung gamit natin kasi itong mga to, mga pundi na to eh. Mabilis itong mapundi. Sunblaster. Isang taon lang. Wala kaagad. Samantala ito, matibay ito oh.
Hindi nga lang siya ganun kainit pero okay naman siya. Nakakapag-produce naman siya ng dahon ng ating malunggay. So pag dumami yan, kasi marami ng sanga oh. Ayun oh. Marami ng sanga. Nagsasanga siya ito oh. O, di ba? 1, 2. Yan. So pag wala siyang dahon, marami siyang sanga. Same lamang din po yung nangyayari dito kapag nilipat po natin sa labas. Yan, dahon. Tapos, ang dilig natin dito, ayan, hindi araw-araw, no? Once a week lang. Minsan, hindi nga. Inaantay natin na madry kasi pag sobrang basa, nagkaka-molds siya. Kaya mas maganda, mas maigi na madry muna yung kanyang lupa bago po natin siya diligan. Kasi matagal madry ang lupa niyan eh. Hindi naman kasi mainit to. Yung ating ano, yung ating grow lights po. Hindi siya mainit. Kaya yung dilig po natin dito, matagal matuyo. Kaya kung paano ang dilig natin araw-araw, magkakamulds po yan, mamatay. Tapos ngayon wala siyang aphids, maganda. Hindi siya in-aphids oh. Yan. Ating malunggay. Yan. So ito po ang ginagawa natin sa ating malunggay kapag nagka-winter na po dito. Pinapasok po natin dito sa loob ng bahay para kahit papaano meron po tayong magulay, no. Tapos pinasok din natin yung ating lemon. Ang dami niyang bulaklak pero hindi ko lang alam kung mabubuo po siya. Ayun, may nagbukas na dun, oh. Ayun, may mga nakabukas na po diyang bulaklak. Actually, marami po siya. Yan, ito may bukas na rin dito pala, oh. Ayan, oh. So nakabukas na yung ibang bulaklak niya. Yung iba, ayan, ganyan pa lang siya. Ayan. So ito, nasa 4 na taon na. Pang 5 taon na po ito next year. So hindi rin siya lumalaki. Dwarf lamang po ito. Actually po, dalawa ito eh. Yung isa, namatay nung nakaraang taon. Ewan ko ano nangyari doon, na sobrang siguro sa ewan. Nagkasakit. Nagka-aphids po siya. Tapos nung nilabas natin, humina po yung kanyang paglaki, yung kanyang pagtubo. Kaya namatay. Pero ngayon, ito yung naiwan. Ayan, may isa tayong naiwan na lemon po ito, no. Ito yung lemon na, ito yung lemon, ito yung variety ng lemon na nabibili po natin sa tindahan, yung pabilog na ano, dilaw. Ito po yung, kasi nung nakaraang taon may bunga ito eh.
Namunga to siya ng marami nung unang bili natin, nung nilabas natin, mga 4 or 5, tapos yung isa namunga din. So dalawa silang may bunga. Kaya marami nung nakaraang taon, ang bunga niya nito ay isa na lang. Tapos bago niyan, meron siyang dalawang bunga. So hanggang sa ngayon, ewan ko lang kung mabuo yung mga bulaklak na to. Kasi mayroon pa dun, oh. Ayan, hanggang sa dulo. Ayan, oh. Ayan, ayan. May mga bulaklak pero hindi ko lang alam kung makakabuo tayo ng bulaklak niyan. Malabo siguro. Kasi nakaraang taon, ang dami ng bulaklak. Puno to ng bulaklak eh. Hindi naman puno, marami. Mas marami dito. Ang nabuo po niya ay isa lang. Pero yun naman, nagka-aphids po siya. Ito parang wala pa akong nakikita eh. Ang ganda pa. Tapos ito, napansin natin kapag pinapasok natin sa loob, saka po siya namumulaklak. Sa labas walang bulaklak to. Ay, namulaklak siya pero kasi panay ang ulan, namamatay, nalalaglag. Hindi siya nabubuo. Tapos nung pinasok natin, namumulaklak po siya. Ayan. So ito po muna ngayong gabi. Actually gabi na po ngayon dito eh. Mag-8 na ng gabi. So naisipan ko pong i-share sa inyo itong ating mga halaman dito sa basement. Kung ano po yung nangyari sa mga pinasok natin dati. Ayan. So maliban dito, mayroon po tayong mga halaman doon sa taas, no? Sa may living room. Mayroon tayong saging, dragon fruit, kalamansi, tapos papaya. So next na vlog ko po, i-share ko po yun sa inyo kung ano na po yung nangyari para magkaroon po tayo ng update. Kasi nung unang vlog ko po nun, lagpas na po siguro isang buwan eh. So ayan. So ito lamang po muna ngayon yung aking ipapakita kasi ang hirap po kasing gumawa ng content dito, lalo na po ngayong winter, hindi po tayo makapag-vlog. Kaya ito muna po yung ginagawa natin, dahan-dahan tayo nagbibigay ng update sa ating mga halaman sa loob ng bahay. Ayan, so ayan lang po muna mga kagulay yung ating update sa ating mga ipinasok na mga halaman po dito sa basement. So yan lang, wala nang iba. Ayan. So abangan po natin yan kung dadami po yung mga dahon yan at makakapag-gulay po tayo. Ayan. Hanggang sa muli po, thank you for watching and see you po my next vlog para po sa update po dito sa ating mga halaman po ngayon sa loob po ng bahay. Magandang gabi and maraming salamat po.